Pabor sina Senador Sherwin Gatchalian at Pangasinan Congressman Mark Cojuangco na buhayin ang usapin ng nuclear power plant dahil sa lumalaking demand sa kuryente. Sa kapihan sa Manila Hotel, sinabi ni Congressman Cojuangco pasado na sa Kamara ang batas para sa nuclear power, ngunit sa Senado ay hindi pa nakakausad. Pabor rin si Senador Gatchalian na pag-usapan sa mataas na kapulungan ng Kongreso ang pagbuhay sa nuclear power, lalo na tumataas na ang presyo ng mga produktong petrolyo. Sa panig naman ng mga negosyante, sinabi ni Mr. Cecilio De Pedro ng Filipino-Chinese Chamber of Commerce Incorporated, dapat tiyakin ng gobyerno ang sapat na supply ng kuryente. Sabi ng grupo ng mga negosyante, ang mahal at kulang na supply ng kuryente ang isa sa mga dahilan kung bakit umaalis ang mga investor sa Pilipinas. Hindi raw maaaring asahan ang mga solar, hydroelectric energy at generation dahil sa nagbabagong klima ng mundo. Kaya naman pabor sila na magkaroon ng nuclear power plant sa bansa para magkaroon ng matatag na supply ng kuryente. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, sama-sama tayo Pilipino.